Two of you. In my name, there am I. Lord have mercy. Say it. Lord have mercy.
Hello, mga kapatid. Sa video na ito, meron tayong tatalakayin ng mga kagamitang espiritual. Kayo ba ay naniniwala sa mga anting-anting, medalyon o tinatawag na amulet na maging protection o maaaring makasama sa inyong pamumuhay? Dito sa video na ito, meron tayong tatalakayin, mga panalig. Sana meron kayong matutunan sa video na ito. Well, well, well. Good day, mga kapanalig. Ako pala si Faith Healer JR, ang spiritual healer ng lungsod ng Panabo City. At ngayon, mga kapanalig, meron tayong tatalakayin about sa mga kagamitang espiritual, medalyon, at iban pa na mula sa mga espiritual na kagamitan. Bago ang lahat, please share and like on this video and subscribe. Mga kapanalig, hindi lahat ng mga kagamitang espiritual, medalyon o ano paman ang nandyan sa inyo. Dapat alam nyo ang mga dasal o nakatatak, nakapaloob na mga dasal na mga suot-suot nyong kagamitang espiritual. Kasi kapag hindi nyo alam ang panalangin yan ay pwede kayong magkaroon ng mga sakit gaya ng panghihina ng katawan at hindi makatulog ng maayos. Mga kapanalig, mag-ingat po tayo sa lahat ng mga suot natin kung meron man tayong mga kagamitang espiritual gaya ng mga anting-anting, gaya ng mga anong uri klase ng medalyon, mga kapanalig. Baka po ay yan ay isa makapahamak sa ating mga panalig. At dapat alamin muna natin kung yan ba ay safe gamitin, mga kapanalig, at wala pong kamalasan na marating sa ating buhay. Mga kapanalig, ang bawat medalyon ay mayroong mga uring mga dasal o nakatatak na mga dasal o kapaloob dyan. Mga kapanalig, kung kayo ay nagtatangan ng mga kagamitang espiritual gaya ng iba-ibang medalyon o klaseng uri ng mga anting-anting o agimat man, dapat Alam nyo ang mga dasal niyan. O kayo ay papasok sa isang karunungan lihim o mag-aaral upang matuklasan kung saan gamitin o ano ang tamang dasal niyan, kasi meron po na kumakalat ngayon sa mga social media, YouTube, Facebook, na mga maling dasal na mga maaring makapahamak sa inyo. Yan ang dapat alam nyo, mga kapanalig, at piliin nyo yung totoong magtuturo sa inyo o maestro na kung kayo ay mayroong mga ganyang kagamitang espiritual, dapat po ay piliin ninyo yung magtuturo sa inyo, mga kapanalig. At mga kapanalig, kapag kayo ay except lang po sa kagamitang espiritual na mula sa Saint Benedict Medal o crucifix o ano pa pang mga sacramentals na maaaring safe gamitin, lalo na kung saan kayo pupunta, mga kapanalig, ay maiiwas talaga kayo sa mga kapahamakan at lalo na sa mga sakit mula sa espiritual na gawa ng mga mangkukulam at mabarang at ano pa ang mga espiritual na sakit at physical man. Maganda ito gamitin ang mga Saint Benedict Medal kapag buo ang tiwala mo sa kagamitan mo at ikaw ay nanampalataya na ng buo. At ang kagandahan pa dito sa Saint Benedict Medal, mga kapanalig, ay pwede kang hindi na gumamit ng mga dasal na mga galing dito. Pwede na po na yung own prayer na ang gagamitin nyo, mga kapanalig. Yan po, kasi yan po ay mabisang paproteksyon sa mga hindi nakikita at iba pa, mga kapanalig. At sana, mga kapanalig, meron kayong matutunan sa ating video ngayon about sa mga anting-anting o mga espiritual na kagamitan. Kasi pwede kayong sa tingin nyo, yan ay isang protection, pero hindi pala, mga kapanalig. Ay kabaliktaran kung hindi nyo ma-follow yung mga bawal na lugar o ano, mga kapanalig. Maraming nagpo-post sa social media about sa mga bawal suotin o dalhin, mga kapanalig, at nakadepende po yan sa pag basbas o blessing ng isang mga manggagamot, mga kapanalig. Yun lang po at maraming salamat. Please like, share in this video and subscribe my YouTube channel. Thank you.